Hi guys! Ito na naman kami guys, nagtanim ng palay. Ito yung ano namin guys. Oh. Tapos nag-almusal kami, mayroon pa dun guys, konti. Tsaka dun, tawid. Yun na lang guys. Nag-almusal pa kami guys eh, ayan na. Dito kami ngayon guys sa Guinsaugon. Nandun yata yung landslide, ayun oh. Yung landslide guys. Oh. Yan oh, yan yung ano namin guys, tinamnan namin. Ayan. Yan yung tinamnan namin guys. Kunti na lang yung sa gilid guys oh. Ito yung may-ari guys, ayan oh. Yan yung may-ari. Ayan guys. Maya ulit guys. Yan sila guys oh. Yung mga kasama namin doon. Bye guys, balik na kami na magtanim guys. Mamaya ulit. So guys, lumipat na kami guys. Ito na lang guys oh. Tsaka hanggang doon sa may niya. Tapos na kasi doon guys sa tapat eh. Ayan, tapos na. Oh, di ba? Lipat na kami guys. Ayan.
Sige na guys.
Ayan, guys.
Ikaw ko rin maghagan ug ko kikit mo. Ano ka?
Ingisi madaan.
Atay.
Tara guys.
Tumaro, tumaro.
Kuan siya guys, pantay siya mulakaw guys oh.
Bye. Abay. Dito mo sinilas. Sinilas ba dito mo?
So ayan guys, bye bye. Thank you for watching.
Butang na sila.
Yan guys, patapos na kami guys. Di. Ara kita ang hilaw. Kumay di.
Ay, karon na.
Enjoy mo Bing. Enjoy sa mi. Diri sa okay aron makita ang okay.
Di ako makita na.
Kita no.
Di.
Ano siguro?
Ay, uy.
Guys! Tapos na kami guys.
Yan na mi. Ayo mi.
Kita mo hawak guys.
Kita ayo.
Yan ang daki.
Lima. Unom. <laughs> Maro ulo. Bilin mo sa. <laughs>
Ikaw tawa ako. Ay, usak ko din.
Na, wa na sangko na ako. No. Wa na sangko na na. Bilin mo sa.
Sa ito, lagi mo.
Yawa di ka no.
Ayun guys, malapit na matapos. Ito na lang guys, to last.